Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbibigay ulit ako ng panibagong topic natin ngayong umaga. Ano ang tatlong sekreto na para mas lalo kang mahalin ng isang lalaki, mga kasawi? Ang una natin na dapat gawin, mga kasawi, ay marunong kang magsalita ng no. Ayan, bakit nga ba, mga kasawi? Siyempre, mga kababaihan, kapag once na eto ay nagsasalita or niyayaya sila ng isang lalaki, for example, mga kasawi, kapag kaniyaya ka ng jowa mo na tarahan, pumunta tayo sa mall, bibilhan kita ng ganito, ganyan. Kailangan marunong ka ring magpakipot. Kailangan hindi agad-agad yes ng yes. Kailangan yung bang para bang ayaw mo pero gusto mo sa utak at puso mo. Kailangan marunong kang insist sa sarili mo na talagang hindi dapat lahat ng niyaya ng jowa mo ay kailangan mong sumama. Kailangan marunong ka rin mag-no para naman hindi sabihin ng jowa mo na masyado ka ng materialistic, mga kasawi. Kasi mga kalalakihan, nagmamasid lang yan sa mga kababaihan kung talaga bang game na game ito or hindi. Kailangan may mga bagay naman na pwede ka mag-yes at pwede ka na mag-no. Kaya sa mga kababaihan dyan, lagi niyong tatandaan, kapag once na ang jowa ninyo ay niyaya kayo or bibilhan kayo ng mga bagay, lalo pat gustong-gusto ninyo, kailangan magsalita naman kayo ng no para naman sabihin ng isang lalaki na talagang hindi ka naman materialistic kapag once na eto yung iyong ginawa, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is smell good. Alam nyo ba sa mga kababaihan, napaka-importante na talagang lagi tayong mabango. Siyempre, hindi naman yung magbubuhos ka ng pabango, mga kasawi, sa buong katawan mo para lang maging mabango. Ibig sabihin lang nito, kailangan kapag once na nagkasama kayo ng jowa mo, kailangan yun bang maging malinis tayo sa ating katawan, maligo, kuskusin ng maayos yung ating katawan, lalo na yung ating mga bibengka. At higit sa lahat, ang ating mga ngipin, mag-toothbrush tayo ng maayos at mag-mouthwash tayo after natin na mag-toothbrush. At maligo tayo, kailangan yung hindi yung ligo na parang 1 minute tapos ka na. So, hindi mo pa naayos ng linis ang iyong katawan. Kasi napakasarap sa isang lalaki kapag ka once na mabango ang isang babae. Yung bang kahit saan ka pumunta tapos sobrang bangong-bango mo, tapos maalala ng iyong jowa na may nakita sila or kasing bango mo, ng pabango mo, ikaw yung kaagad yung una-una niyang maiisip kasi ay kasing bango ito ng pabango ni Han ko. Yung bang ikaw na kaagad yung nasa utak niya kasi dahil sa sobrang kabanguhan mo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sekreto. Ayan, mga kasawi. Pangatlo, mga kasawi, is bitinin mo siya. Ayan, <laughs> baka natawa ako, mga kasawi. Baka naman iba ang iniisip ng mga kalalakihan. Siyempre, hindi po yun na may bibitin kayo sa hana-hana, ha. Ibig sabihin ng bitinin mo ang iyong jowa ay ganito yung gawin mo.
Kapag once na kaagad yung ang boyfriend mo ay nagyaya sa'yo, halimbawa, "Han, tara mag-date tayo." Tapos syempre ikaw naman ay oo, oo. Tapos syempre kapag once na andun na kayo sa tipo na hahalikan ka na ng jowa mo or yayakapin ka na ng jowa mo, yun bang konting pakipot, yung pabibitinin mo siya para naman masabi ng isang lalaki na hindi ka easy to get. Yung bang hindi ka kaagad madaling makuha, mga kasawi. Kasi may mga kababaihan na sa first date pa lang nila ay nakukuha kaagad sila ng isang lalaki. So kailangan kapag kaganito ang inyong senaryo at niyaya ka ng jowa mo, kahit na yung tipo ba na gustong-gusto mo na siyang halikan, gusto mo siyang yakapin, pero nagpapakipot ka dahil para naman mabitin yung jowa mo at hindi siya, ayan, makatulog kapag kayo ay nakauwi na sa inyong mga tahanan. Para bang mamamangha lalo ang isang lalaki, aba, astig tong girlfriend ko na to, talagang matibay at higit sa lahat talagang natatakam siya lagi sa'yo dahil syempre nabibitin mo siya, mga kasawi. So yan lang ha sa mga girls, kunting pakipot para mas lalo kayong mahalin ng isang lalaki. Ayan mga kasawi yung ating pangatlo na sikreto. Siyempre, ito yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, para kayo mas lalong mamahalin, kailangan maging misteryosa kayo. Hindi porket na jowa nyo na ang isang lalaki ay lahat na lang ilaladlad nyo na, lahat na lang sasabihin nyo, lahat na lang ipapakita nyo kung ano yung meron kayo. Kailangan maging matalinhaga ba kayo? Yung bang hindi lahat agad ibibigay, kailangan may matitira para sa inyo, para naman mabibitin ang inyong mga jowa, para mas lalo kayong mamahalin nito kapag ka ito yung ginawa ninyo. Lagi niyong tatandaan yan mga girls ha. Yan lamang po yung aking advice sa topic na ito mga kasuyo. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.